O magluluto tayo ng champorado.
Ay, oo nga.
Kaunti <laughs> lang yung lalagay.
<laughs>
Ay di kaunti lang yung lulutuin ko para lang sa akin.
Ay, oo nga. Ay, ikaw bahala ka.
Ayan, kaunti lang. Nilagyan ko na ng tubig, tas, tas nilinis ko.
Saan gagamitin?
Ang bilis naman nito.
Ba't gumagala gano'n?
Yan gagamitin natin kakao. Galing sa Cuenca, tapos ito yung ano, malapit na ma-expire na Muscovado, hindi ginagamit, kaya gamitin ko na.
Ayan. Ay, muscovado ano pala yun, puwede rin sa asukal, eh, puwede sa ay puwede rin sa gulaman ano?
Oh. Kaya nga, ayan o, nag, nagkukulo-kulo na. Ang tagal-tagal lutuin.
Hindi sa gulaman puwede, yung sa gelatin.
Ang Pwede rin. Pwede din po. Kaya lang mahal yung Muscovado, kaya wag yun ang gamitin mo.
O sabi pa expire na.
Oo nga, eh, gamitin nyo na lang sa ano, halimbawa sa kape o kaya sa ano.
Oh, at ano? Hindi naman nagkakape, <unintelligible> dalhin mo na sa ano yan, eh,
O, ay di wag nyo nang gamitin. <laughs> Ay di ilagay nyo na lang sa ano, sa, sa gatas nyo.
Na-expire. Abo, <unintelligible> Muscovado nga, eh.
O, ay wag nyo nang gamitin. Gamitin na lang natin dito sa champorado. Ito nga gagamitin ko mamaya, oh.
Nakapagluto ka na.
Ay kaya nga, ito binibideo lang natin, voice over lang to eh.
<chuckles>
<laughs> Oh, ayan, nakapagluto na ako kasi nalobat yung, yung cellphone ko, kaya ayan na lang.
Mm.
Ayun, basta yun ang mga ginamit ko, Muscovado. At saka yung ano, tableya na galing Cuenca, dalawang ano, dalawang tablet.
Masarap. <unintelligible> Pero yung nakatabi nun mapaitan.
Hindi, yan din yun yung ginamit ko. Nung natikman nyo, nasarapan baga kayo?
Oo, ay iba yun, ah, yung ginamit mo.
Oh, ay, ito yung ginamit ko kanina, masarap baga.
Malamang.
O, di ba? O, tikman nyo, gawin nyo din to. <laughs>
Ayoko.